Kain po.
Uy, uy. Pa-plastic ka na eh.
Inambon eh.
Lisira. So ayan po, tayo ay mabilis ang walis siguro dito. Oh, grabe. Uy, isang magandang buhay mga Kafarmer. Ayan po. Wow. Nakita din natin ang kalangitan. Asul na asul. Kahapon umuulan pa po, pero ngayon ay nagpakita na. Mahangin lang. At sana maraming pumunta. So ayun po ano. Dahil si Bebe, ayaw ko niya daw na masisi ko siya. Kaya dalawa lang. Sabi ko, ano sa tingin mo? Kaya ba ang tatlo? So, tatlo po ang nakasalang ngayon dyan. Bahala na. Sabagay, wala naman na po kami pang luto-luto na. So, sana marami po ang ano. Ayan si Kong Kong, oh. Galing, oh. Kong, dito na sa mangga! Sa mangga na, sa mangga. Ayan, yung ating, parang masaya ka, ah. Mukhang naka back to back ka yata, ah. Ha? Ha? Naka back to back ka ba? Ha?
Hindi kuya.
Ha?
Kasi malamig na nararamdaman ko hangin eh.
Ah, ano ba? Akala ko naka back to back ka. Masaya na sana ako para sa iyo, ah.
So, pauwiin ko sa kanila pag hindi ako pinaano ko sila.
Ito. <laughs> Ayan. Lagay ka, oh. Fertilizer yan. Alam mo, ang pinagsisisihan ko, Kong, hindi tayo nakapagtabi ng mabahong lupa dito.
Hmm.
Yung kulay itim. Yung pala yung number 1.
Oo kuya, no? Sabi nila.
Oo. Sayang yun.
Sabi.
Yung, di ba yung hinuhukay nila, yung mabaho-baho na, di ba mayroong isang layer doon na parang itim na, yes.
Oo kuya, yung mabaho. Oo, yung bandang doon kuya. Oo, yung may tubig-tubig.
Oo, yung matagal na nabulok yun ng mga dahon, mga ano, nasa ilalim ng fish pan.
Pakita ko lang dito pa sana kuya, no?
Oo, sayang. Yung pala yung number 1.
O, tatabunan din pala yung mga ano na yun, kuya, mamamatay din.
Alin?
Yung mga ano mo, sili tsaka ano, pag matagal pa.
Hindi, yung anuhan natin yun. Kailangan natin. Ngayon, itong avocado, kailangan natin iakyat yan. Dapat nga ngayon na eh. Iaasinta natin ng hollow blocks.
Ah,
Tapos lalagyan natin ng lupa. Iaangat na natin siya. Para pag naglagay ng lupa, nakaangat na siya.
Ay hindi, maliit pa naman siya eh.
Nakasalta na.
Maliit pa eh.
Hindi, marami na lumabas na ano kuya eh.
Ugat?
Hindi, yung ano kuya, yung mga dahon nila maganda.
Okay lang yan, mabubuhay pa rin naman yan. Wala talaga tayo magagawa eh. Ah, gusto mong patayin. Hindi pwedeng hindi tambakan to. Tingnan mo yung tubig, lalagpas oh. Oh, di ba?
Nalalagay ko kasi ng butas dun. Doon sa gilid ng kuya, doon sa tabi ng loob mo.
Oo. Kailangan din ng butas.
Na yung butas, yung ganyan kalaking PVC.
Hindi. Ah, papantay na yung lupa na yan. Papantay na.
Paano kaya kuya kung gawin mo na lang, wag mo nang aalis yung, wag mo nang iangat.
Oh.
Lagyan mo na lang ng hollow blocks tapos punuin na lang ng ano.
Lupa?
Oo kuya.
Mamamatay. <laughs> Sasakalin mo yung halaman.
Ano natin kuya?
Hindi pwede. Ito subukan mo, tabunan mo ito. Mamamatay yan. Mamamatay. Kailangan natin iangat pa rin yan. Titingnan natin, pagtulong-tulungan yan.
Oo.
Ah. So ayan, finally, nagpakita na rin po ang haring araw. Salamat sa Panginoong Diyos sa biyaya. Dahil sobra na ang araw natin. So ayan, ito po ay baka magamit natin. Eh. Tingnan nyo naman ang sitwasyon natin dito. Grabe. Pitok-pitok, pero show must go on tayo mga ka-farmer. Show must go on. Ano ang almusal? Si Junjun. Kakain na na. Ang sarap ng buhay. Tingnan, makaistorbo tayo. Sarap ng buhay, oh.
Kain po.
Uy, pa-plastic ka na eh.
Inambon eh. Singkalalan eh.
Oh, lawan yun. Ate, tuloy nga bidyo.
Mamaya pa ako kakain. Di na ako kakain. Masarap ang kakainin natin mamaya. Hindi na tayo manananghalian yan.
Oo nga po.
Na.
Ay.
Gagigig darami pinsan na rin ikayo. Ay, gagigig.
Si Dexter pinili yung pinakamahal. Na.
Nanin kaya kuya?
Combo 3.
Combo 3.
Wa combo 3 kaya ita, chicken ang panliempo.
Liempo. Liempo.
Pero buri ko mo itang liempo.
Mapag-challenge di yata rin yan eh.
Yeah,
Oo, yung challenge.
Yan, combo 3 yan.
Only rice lang.
Only rice yun.
Opo. Saka only soup.
Combo number 5.
Combo number 3 na eh.
So what, lady?
Uy, kaya mo na yung may asog.
May white lady dito kagabi. Nakita niyo?
No. Ah.
Pinunta niya dito, yung white
Nasa hagip sa video.
Kung di lang po umulan, nilabasan ko na yun.
lady.
Buri na itong punta lang, Ronald.
Huh? <laughs>
Hindi kita.
Pintala niya sana.
Diyan eh, ano, chicken.
Buti na lang.
Kalokohan niyo. Dala niya ano po.
Eh, mga lechonero, pinakain nyo na ba?
Meron na ba sila, kuya?
Ah, okay. Very good. Ah, oo na naman daw.
Prioritize ng asawa niya.
Ah, priority. Inaano na ni Jaisel yan.
Oo, sir.
Kaya tumaya kita.
Siguro.
Wow! Bueno, baban.
May mga kaya kaya.
Para patunayan kaya ang didilatan na.
Si Kongkong kumain na?
Di ba po?
Nandun daw siya, tito.
Ah, doon. Doon kakain.
Doon na daw kakain.
Doon.
Nandun na din.
Ah, doon siya sa lechonero na eh.
Nandun ang mga ano niya. Bossing niya.
Doon yung kakain. Ayaw niya dito. Kasi itong mga to, Thunders versus mga Gen Z.
Eh, mamama ko na ako pa.
Ano, habang ano, iangat kaya natin to, yung mga dahon. Yung mga sanga, hindi, ito, tataktak mo lang ng konti yan, baka kahit pa paano, mabawasan, no?
Basa daw. Oo nga, tapos pwede tayo mag-extend table mamaya.
Tita.
Oo, pwede kayo maglagay ng table, baka mamaya dumugin tayo.
Ako?
Ihulog natin to. Kasi, sabi ko, every Sunday, lagi na natin experience, nagsisisihan tayo, kulang ang preparasyon. So, ilang linggo na pong ganon. Kaya, ang sabi ko, pagkalinggo, maglagay na dito ng lamesa. Yung folding natin na tatlo, idagdag na natin. Kasi, kagaya nung last Sunday, paglabas ko ng ganon, Kafarmer, wala na kaming pwesto. Alam mo yun, ako naman nagpapasalamat dahil syempre, ibig sabihin tayo po ay, di ba? Hindi naman mo masasabing maliit yung ating pwesto dahil imaginein mo ilan ang lamesa doon. So kahit po hindi kahit maganda ang panahon at na yun ay na-occupy din, ay naaano din yun, nasasagad din po yung apat na lamesa. Puno ito, nagagamit din po yun. Tapos yung dalawang, ngayon dalawa po ang kakain ng lechon. So si Rosel at si Hansel, busy yan. Tapos ito, malamang maibibigay din yan. Group of 10 or 12 na ibibigay natin. So kakapusin tayo, 'di ba? Mga future plan ko nga dito, napakaganda mga farmer. Just in case tayo po ay magtuloy-tuloy at maabot natin yung alam nyo na, yung magandang mataas na level <laughs> na ini-aim din naman natin. Eh, ayun. Pwede nating ihati-hati ito kahit sa apat. Tapos pwede tayong actually ito nga kung may pera lang talaga mga farmer at 'di ba? Kaya lang syempre ako naman po kasi kahit may sabihin mo may pera ka, lagi kong iniisip yung return of investment. Kasi mahirap sumugod, 'di ba? Na parang pride mo lang, mayabang ka, 'di ba, na pinaganda ko 'yan. Eh kung hindi babalik, 'di ba? Sayang. Sayang po, hindi business 'yun. Kailangan business. Kung anong inano mo, pinut up mo, kung anong ginastos mo dapat maibalik at tumubo ka. Yun yung ano eh, yun yung basic principle ng business talaga. So, Ayun, marami po tayo dahil maluwag naman yung lugar eh. Marami tayong options. Actually, itong part na to, pwede pa natin pagandahin yan eh. Yung may likod ng lechonan na yan. Pwede nating di ba? Pwede nating i-landscape yan, ayusin pa. Tapos iuusog yung baboy doon sa kabila. Marami, marami po. Marami tayong magagawa. So, naano mo lang, syempre, mahirap. Sugod-sugod. <laughs> Mahirap ang sugod-sugod. Dapat pinag-iisipan, meron tayong listahan, kahit hindi man feasibility study ang gawin mo, dapat meron kang, di ba? Bago mag-umpisa ng business, target market, mga simpleng ano lang, checklist. Dapat eh, ginagawa natin, di ba? Kung kainan yan, di ba? Yung pwesto mo, kaya ba? Kasi ang kainan, may window time din lang naman yan, di ba? Yung gutom ng tao, dumog yan. Ay ano, ano yan, 10 o'clock, di ba? 10 o'clock to 2, yan ang lunch time. So, kaya ba ng space mo? Di ba? So, yun ang mga i-consider. Mga simple lang naman yun eh. Basic nga eh. Di ba? So, yung doon na papasok yung pag lumalim-lalim ka, ano ba yung target market mo? Ano ba yung itsura ng lugar mo, di ba? Presyo, nandun na po papasok yan. So, ayun. Tayo naman, may nature tayo dito. The same time, masarap naman yung lechon, kaya kahit pa paano nakakasurvive. At ako'y masaya at naka 1 year na. Di ba? <laughs> Tapos na silang magkainan. Dami tayong pwedeng gawin dito. Actually, pwede nga itong ipa-kubo style mo rin eh. Na, di ba? Nipa. Nipa din. May ano na eh. May, kumbaga, ayusin na lang yung trashes niya. Pero maganda, matibayan mo pa rin, siyempre. Dahil ito ay, ano to, medyo minadali lang ito. Hindi talaga ganun katibay. Unlike doon sa kabila. Iba talaga yung kabila na yun. Malupit yun. Oh, who's that? Meron na yatang bisita. So, ayan po. Tayo ay mabilis ang walis siguro dito. Oh, grabe. Ay. Boss Jojo, kong, kumpare mo.
Good morning, pare!
Anong meron?
Ano kuya?
Ah, Rambo. Ay.
Tayo.
Grabe na. Ito magandang i-compost talaga. Oh. Meron lang tayong mapapailapan nito. Napakaganda. Morning, good morning, good morning.
Mamili ka ata bakbak.
Naalala ko yung pumunta dito. Sabi niya, 1-2, mahal naman ang lechon niya sa Angeles, sa 800 lang. Eh, wala naman na pong 800. Tapos eh, bigla pang nagsalita. Doon nga kay TikTok, ang ganda-ganda, libre lang eh. <laughs> Sabi ko, hay nako, wag nyo nang patulan ka ako. Diba? So, ganun talaga. Ganun talaga. At kababayan namin sila. <laughs> Proud. <laughs> Proud kababayan. <clears throat> Kahapon po kasi mga farmer ng gabi ha. Gabi, ang lakas pa rin po ng ulan. Alas 12. Ang lakas pa rin po ng ulan dito. Kaya talagang ano, talaga pong ayan oh, tingnan niyo yung mga dahon. Wala, naglaglagan na naman. Tuloy-tuloy po ang ano, laglagan. Ganda na pa naman na ito. Ang ganda na ng shade sana. Bah, may gumagamit ata ng motor ah. Sabi ko ibenta na lang ito. Ito ba yon? Ah, hindi. Naandun pala yung kay ano, Motores. Whew. Waiting, waiting tayo. Tatlong lechon mga ka-farmer. At ayun nga, sabi ni Bebe, sisisihin ko na naman daw siya. <laughs> Sabi ko hindi, inaano ko, tinatanong kita kung marami ba. Eh, nag-aalangan din siya. Pero may mga sabihin mo yung isa naka-reserve na po para sa mga tumawag. So sabi ko, sige, dagdagan mo pa ng isa. Kasi nga, mahal po yung baboy. Mas mura talaga yung makakabili tayo ng 60 kilos, ganyan. Na ano na, mas mura. Ito kasi medyo, ano yan, pangmalakasan yan. Kung i-chop mo lang talaga yung presyo niyan, pang ano, presyong pang pa-order talaga. Ang hirap habulin sa per kilo, yung 40 plus. Oh, ayun. Next week ang gagamitin natin, sana mapa 50 man lang. Medyo may laban na ng konti.
Pero ito quality talaga ang ano, pangmalakasan talaga yan. Daming wawalisin. Ay lang, nagpe-prepare pa rin po sila. Ayan, kakakalmusal lang. Ngayon ang kanin binabalot, kaya may magbabalot pa ng kanin. Anong oras na? Ayan, patay na naman tayo. Kongkong ay nagwawalis-walis pa doon. Paayos ko nga sana itong lamesa dito. Ayan na po yung lechon natin. Uy! Mabilisan lang. So, nagpawalis tayo ng konti. Ayan na, may mga tao na tayo. Mga taga Arayat po yata ito. Pero, guys, lagay tayo ng lamesa dito na eh. Ha? Oo, di, dadarating daw si Monsignor Damaso. Ha?
Pagdudugtungin ko na o hiwalay?
Di, kahit dalawa, ilan bang lamesa? Hindi, ano lang. Oo, hiwa-hiwalay lang. Ay, andyan na palang bunaynay ka, ha. Ang choy-choy, ha. Oo. Grabe, ang alas 12 kahapon, umuulan pa ng malakas, ano? Madaling araw. Ha? Eh, nga niyang papayan, choy-choy ko yan. Gusto mo magwalis muna? Magwalis ka na muna. Gusto mo magwalis? Ah, magwalis ka na muna.
Aagaw ng walis yan.
Maglilinis ka. Na, linis ka na muna.
Basa.
Maglinis ka na muna.
Basa ka, be? Sa tricycle?
Oo. Oh, nabasa.
Sa tricycle. Ay, yung sa ano?
Ha? Tatlong 1/4.
Dining.
Nagpalagay ako dito ng lamesa.
Oh, sinabi ko na din sa kanila.
Just in case. At sabik yung mga tao eh. Nakulong ng 2 linggo eh. Baka dumugin tayo. Ayan na. Uy, parang sabik ang mga tao ngayon. Nakulong ng 2 linggo. Na, sabik sila. Mga taga-babaryo lang po namin ito. Ayan. At maraming salamat sa suporta, syempre. Ayan. Meron na po tayong mga bisita. Maagang maaga. 9:30 pa lang. Ayan, oh. Tapyas na ang lechon. Ito, nire-ready natin kasi baka po tayo itamaan ng Sunday special na naman. Baka ma-Happy Father's Day. Baka ma-Happy Father's Day na naman tayo. Kaya maganda na rin dagdag table din po ito. Kaya lang nakakahilo, Jom, ah. Ay, at ano, gumagalaw ito para akong gumagalaw. <laughs> Yung gumagalaw yung ayan, oh. Oh, oh. Hilo ako, ah. Ayan.
So yun, meron din naglalaro doon. Kumakain na sa Rosel. Ginamit na muna nila kasi isa sa mga rason kung bakit maganda na rin pong makapaglagay doon ng isang malaking table para at ay kubo, para at least po eh yung mga gusto sa may playground, may mga kasamang bata ay ano talaga, doon na sila. Kasi mas gusto nila yung namin mga naglalaro ang mga bata eh. At least oh, ilan yan? 6, no? Pwede na. 6. Oh. Di ka naman nananghalian yan, ha? Ha? Meron po kasi nga ano, natuloy din na matagal nang nakabinbin na pangkain dahil hindi makomple-kompleto. So, sama ng panahon. 2 linggo din, ano? Grabe, ulan na yun. Simula nung na-admit si Neo sa ospital. Oh, tapos ngayon lang po sumikat ang araw. Ayan na naman, madilim na naman. At least kahit papano may additional table tayo. Tapos yung doon, na baka pwede naman sa mga gustong gumamit kung hindi naman po uulan. Grabe yung dahon kasi, ano, tingnan niyo po. Oh. Hindi naman na namin malinis. Busy, busy si Proy. Meron pa po tayong umiikot diyan na meron pang nasa loob. Si Kongkong. Kahapon malakas yung ulan. Humangin pa. Oh. Sayang yung dahon natin ah. Bah, kala ko yung ito yung motor ni Bebe, iba pala. So ayan mga ka-farmer, abang-abang na lang po tayo mamaya kung ano ang magiging resulta ng ating 3 lechon ngayong Sunday. So ayan, putulin na natin at busy na ang kusina. Si Rizal, ayun, naandoon. Nagamit din yung pinagawa ko kay Junjun. So maganda rin naman po ano, nagagamit. Magagamit namin yun lalo na pagka nakalipat na po kami. Okay, si Jomar. So ayan, marami pong salamat at naku, mukhang uulan na naman. Magandang buhay!